Ang Ginoo manaa Manaw sa kanimo. Mana pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ni o Ginoo. Unya sesos si Hesus kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kun dili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit ang namat ang mamati sa akong mensahe og dili og dili magtuma niini dili ko hukman mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi dili aron pagluwas niini adunay musilot ni adtong magsalikway kanako og dili mudawat sa akong mensahe ang pulong na akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayot kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton kundili ang amahan na nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. ug nasayod ako na ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon busa ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining gideklarar ni Kristo mao ni ka basihanan nga siya tinuod gyud nga anak sa Dios Matod pa niya diri, ang mutuo na ko, mituo sad sa amahan. Ang nakakita na ko, nakakita sad sa amahan. Kaya nga naman, ang iyang pulong o ang iyang buhat, pulos yun, sinogo o kabubuton sa amahan. Niya na gusto ni Jesus nga maliwat po taniya, iya tang at pag-ampo ka ng amahan na mo. Mutawag po tag-amahan sa atong Dios. unya musaad po tas pagingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nagiling niya imong tupad yung na ka nga anak ka amahan. Na, pangutan na kay wala ba na iklaro? Ang ato rabang kasagaran na iklim kita maoy murag Dios Kita maoy magbuot. O niya, ang Dios atong sulugoon Sige ha diktar sa atong gustong ipabuhat niya. Ayuha ko sa akong sakit. Palampusa ako sa akong pag -eskwilan. Palambua ang akong negosyo. Muna itong ipang diktar. Makauyab na unta ko. Maminyo na unta ko. Mausab unta ning akong bana. Mausab unta ning akong asawa. Mabuutan unta ning akong anak. Muna itong ipang diktar. Sige no, Imbis unta muyon. Lord, matuman ang imong pagbuot. O ana, turti namang yung salbahisa aning akong anak, matuman ang imong pagbuot. Perti na magyot kaadik aning akong bana matuman ang imong pagbuot. Ana, din ang magyot ko hapit makabarog kay sakit naman kanya akong buko-buko, matuman ang imong pagbuot. Ay, napagsigig pangayo, ngayohon ka. Ang sama na, di nasakto o kayuhon, matuman ang imong pagbuot ana ah, nganu man nasayod naman ang amahan nasayod na siya oi unsa atong panginahanglan kay bao siya ang gusto lang sa Ginoo mga igsuon matuman ang iyang pagbuot nganu man kanang inigingon ni mo sa Ginoo gino, ayuha ko sa akong sakit nagpasabot ba na ng amahan wa kay baong masakiton ka Nya mo yung mga O ka ayawa mo yung mga Wa Wa niya Hilas kita tamo sulti ana. No? Murag bugo yung kain ginoo. Murag bungol yung kain ginoo. Murag buta kain ginoo. Naunta All knowing. All present. Wai matago? Bisa nang naasod sa kasing-kasing Ogunahuna iyang nahibawaan. Nya makadil pag itang ingon. Wa juku ginoo. Wa niya hilas bianimo mo. Ikay wa maminaw. Ikay wa mutubag. ikay mo sunod si Ginoo. Oh. Mo na diri sa atong unang pagbasa, sila si Saulo o si Bernabe o si San Pablo o si Bernabe o kini si Juan Marcos, sige ragit sila sunod sa si Espiritu Santo. Na nindot na kitong ilang community dito sa Antioquia. Agiing na nasan sila, ipadala ni nga to mga lugar. Ang ato lang sa sila. Wagi reklamo. Nilingay mong tupad. Ina-okay na ni Mugmubia kas inyo karon. Ina ko, no. Ing na pabiyaon kas pabiyaon kas Espiritu Santo o okay, kira nimo. mo. da kita mubiya. Kamao kita anang kamaotang mubiya kay usahay gon mo attach kay ta tanan. Ana bang manggunit, manggunit Muratag tiki nga di mabunlot kay kusog kay mangupot. Biyae oy kanang imong asawa, biyay, kanang imong bana, biyay, para sa Ginoo. Lahi marunta, biyaan nimo ang imong asawa o imong bana o imong pamilya tungod sa kwarta tungod sa kwarta Mabuangon kita sa tanan basta kwarta na kay imong sugo biyaan ang tanan ay eh, tinod kadaghanan ng ato mga igsuong Pilipino nga wa na dia sila magpuyo kay nang kwarta da dire ba mamalit og slat okay lang tumang kwarta o mamalit mamalit og slat Di kabiya ng iyang 500, kanang 200. Di kabiya. daghan kayo siyang 500. Di yun mo palit nga. Tag 500 naman tani atong SBF dag. Pero congratulations sa namiya sa ilang 500 o 200. Kay namalit o slot. No, nang ni increase-increase na atong halin karon. sige. Ang atong halin sa SBF dag para ibaya na ning atong kumbinto sa mga contractors na nakahali na tag 19,366 pero naapay 40,634 kaslats na available tag 500 pesos niya ato to sang special slot katong DCHS no, nahimo na sang 24,675 5,325 na lang yun ang nahibilin tag 200 pesos per slot yan nasa ni siya ay 22 slot challenge Ngatag 4,400 4,400 na, na sa tag 412 katag 22 slot challenge. Sa atong pagpakan, ang namalit ni ini, salamat kayo. Mao ni sila ay, nagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pero daghan kay nato Ngadili makahimo pagpalit ngano man nagpatalinghog ta sa atong pulong nagmagahi ta pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo ang gibuhat ni Kristo mao ang pagpakita na siya og ang amahan o Ang iyang pulong, ang iyang buhat, gisunod yun niya kanunay ang amahan. Kinsa may nagdiktar niya ang Espiritu Santo. Kita sa nagsulti mangin ang Espiritu Santo kada minuto, kada nagsigi nagsigigin nagsulti ang Espiritu Santo hinato kasagaran lang nato tibuk adlaw dijud maminaw sa Espiritu Santo mo nang mga mga mapunta tas mga dili maayong desisyon mapunta tas mga dili maayong mga pulong nga morisulta sa kagubot morisulta sa mga problema mo sa pagkahugno sa atong relasyon o sa atong mga gibuhat siging paminaw anang mga pulong sa kalibutan dijud maminaw sa Ginoo ikaan ta misyon ha igumanod aning misa kada usa ka ing nadayon ang ginoo sulti ginoo kay maminaw ko nimo ha ha samtang manglaba ka muhunong kagadiyot sulti ginoo kay maminaw ko nimo siya sige kaglaba kosmod niya kasi sige kusmo di mong naw amin ah, ka sige naman no? ah, hindi na kumukusmo malipay na kumualagad aning akong mga kaubas balay nga porting daghan bulingon di gud ka maumutabang og laba ah, malipayo na laba di ba ana no ana ano, samtang magtrabaho kas sa opisina sulti Ginoo you know, kay maminaw ko nimo ingon you know, Ginoo sige na malamog og bakay diha wa na mo happy trabaho ang inyo rabang manager inyo sige haglibak? inyo supervisor mura gyud mo tarong kay istangan. Ah, so sorry kayo, Lord. Undang mo tananin libak trabaho na ta. Oh, di ba? Nigigda nimo, sulti ginoo kay naminaw ang maminaw ko nimo. mo. Anong katalikod man kasi imong bana, gaksana. na. Kay galagot man ka. Kay dito naman na siya ikabit. Gaksa na siya. Kay matuman ang imong pagbuot. At tatubang na eh, gagakos Gakos na kasi imong bana. bisa kapatyuno na kay kaniya. Kay matuman ang imong pagbuot. O, di ba? Kanindot, anak. Sulti ginoo kay maminaw ang maminaw ko ni mo kag pagkaon sa imong mga anak na purting tapulana. Sa may sulti? Sa sultis si Ayaw pagsigig hinag tapulana ng imong mga anak kay musamot nagkatapulan. Pakan anak maayo aron ba diabetes na o mga matay. Wa na kayaw, yawanan Ah, sige kag pagkaon. mo Di man musulti ang ginoo o mga batigod. Di man na siya musulti kana na makadaot. Ang isultes Ginoo, pulos gyud makaluwas matod pa ni Kristo, di gyud ko mosilot ninyo. Wa ginas akong misyon ang pagsilot. Ang akong misyon maura gyud ang pagluwas. Kinsa may mosilot ninyo, ang akong mga pulong nga wa ninyo sunda. Mao imo ninyo. Pasabot, ang atong pagkamasinupakon sa Ginoo, mao musilot mosilot nato kay mo resulta gyud Mga manag-uyab, supaks ginoo nga imintin ang purity, yun gi nanang premarital sex ana si Lutan ka ana mabuntis gi kawa damha di ba mga bana hikap-hikap mo anang babaeng di niyo asawa na si Lutan gi ka ana mabungka yun na imong pamilya mag sinakpanay na ana. pare mag text text may mailag text nga counseling nag text unya nga i miss you so much na patay di ba Aw, ah, ikaw, usi ka gana ka, labi na ning nagwali. Aw. na juga kawali. Sanksyon gyud ka. Ah, magani ro mga pari nga priso na. Pan nagpada gyud sa gibati. naayo ba nagdepresyon, nagtago na, di na pakitag tao. Kay nagpada mas gibati. Di man maminaw sa Ginoo. Gisilutan na. Dili ang ginoo mo ni silot ang pagsupak-supak. Nagilingi ay mong tupad. Yung na musupa ka ng pagpalit og slat. Yung na, yung na musupa ka na, ka ng pagpalit og slat. Silutan yung ka. <laughs> Tingin na, manindog na ta mga slatters.